Yun mga boss, eto, nagkakabukingan na mga boss. Itong dating magkumpare, magkasama sa trabaho, Tito Sotto at Anjo Yllana mga boss. <laughs> Galit na galit itong si Anjo mga boss dahil binabanatan umano siya ng mga vlogger ni Tito Sotto mga boss. So ito, bilang ganti, i-reveal umano ni, ni Anjo Yllana yung mga babae nito ni Tito Sotto mga boss, no? Itong si Senate President. So ating pakinggan yung video mga boss.
Dami mo na naman na pinalabas na ano, yung mga bayaran mo na sa mga uh, vloggers, Tito Sen. Ah, gusto mo talaga ng ano, Tito Sen, na uh, gusto mo talagang laglagan? Ah, i- i- gusto mo i-reveal ko na mula two thousand thirteen kung sino po yung uh, kabit nyo, Tito Sen?
Yuhu!
Okay, okay ba sa iyo yun, Tito Sen? Gusto mo sabihin ko na kung sino yung kabit mo mula two thousand thirteen na pinalakad mo sa akin? Sabihin mo lang, Tito Sen, at uh, i-ano ko na, i-box reveal ko na. Uh, sasabihin ko na sa taong bayan kung sino yung kabit mo mula two thousand thirteen. Uh, sige lang, banatan nyo lang ako at uh, marami pa akong ilalabas. Tito Sen, uh, ang dami mo naman.
Ayan mga boss. Mula pala two thousand thirteen, may mga babae o may babaeng pinalakad itong si Tito Sen dito kay Anjo Yllana mga boss. Tito Sen, ang dami mo na namang pinalabas na mga bayaran mo na vlogger. Gusto mo talaga ng laglagan? Okay ba sa'yo yon? Gusto mo sabihin ko na yung kabit mo mula twenty thirteen na pinalakad mo sa akin? Sabihin mo lang Tito Sen at ibabox reveal ko na sa taong bayan kung sino mula twenty thirteen. Sige lang, banatan nyo lang ako at marami pa akong ilalabas. <laughs> Ah, ha, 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 ha. Senate President Tito Sotto. Ayan, mga boss. Sobrang galing kasi nito ni Tito Sen. Kala mo may baho din palang tinatago. Nag-umpisa ito mga boss, no? Yung hamunin ni Anjo Yllana itong si Tito Sotto na gawin yung kanyang pangako bago mag-eleksyon mga boss, no? Alam mo naman, maraming ipinangako. At si Anjo Yllana ang uh, sinisingil ng mga tao <laughs> tuwing nagla-live siya mga boss.
Kaya siguro nagalit itong si Tito Sotto at pinabanatan niya sa kanyang mga vlogger. Yan mga boss. Dating magkumpare at magkasama ito sa Eat Bulaga mga boss. Ating hihintayin yung kanilang bangayan mga boss. At sigurado may mga bagong uh, mga balita na nakatago itong si Tito Sotto na i-reveal nito ni Anjo Yllana mga boss. Yan ang ating abangan.